Yung kanyang mood at yung kanyang disposition ay uh, mas better uh, compared uh, noon. Sa tingin ko, uh, maganda yung, in a way, blessing yung nangyari na nagkaroon ng ibang ibang perspective o parang second opinion uh, sa mga doktor. Uh, nagkaroon ng doktor dito uh, sa Netherlands dahil baka siguro na-review yung mga gamot na ibinibigay sa kanya. Kasi napansin ko, um, mas, although pumayat siya syempre dahil, uh, dahil yun sa pagkain, pero yung kanyang, ano, yung kanyang mood at yung kanyang disposition ay uh, mas better uh, compared uh, noon. In fact, um, noon na uh, si P R D is very aggressive and uh, madaling mag-init ang ulo. But uh, ngayon, kalmado siya. And uh, tinatanong ko sa kanya, yung mga sakit, sakit ng ulo mo ba dati or sakit ng likod mo, yung cramping mo, nagka-cramps yan siya eh. Sabi niya, nagtataka din siya kasi nawala. So feeling ko dahil yon sa treatment plan uh, ng doktor niya ngayon, ng medical officer ng detention unit. So on that note, uh, truly nagpapasalamat kami uh, sa detention unit dahil uh, nakikita ko naman na inaalagaan nila si Pangulong Duterte.